Banal po tayong bayan ng Panginoon. Amen? Kaya ipinagkatiwala po sa atin ang gawain ito. Kaya sa lahat ng mga dumadaan po sa mga pagsubok, problema, pag-uusig po, lalong-lalo na sa ministry, alam ng Diyos kung ano yung nais mo na ipakita po sa Kanya. Ang mahalaga po, yung puso po natin, yung relasyon po natin sa Panginoon. Amen? Hindi yung pakitang tao. Amen? Hindi natin madadaya ang Diyos. Kahit saan tayo magtago, kahit magkulob ka ng kumot, <laughs> kita ka pa rin ng Panginoon. Amen? Lahat ng ginagawa natin, kung tayo man po ay nagkulang, tayo po ay nagkasala, kung tayo po ay paminsan-minsan, na po, na lumalabag po tayo sa nais o sa kalooban ng Panginoon, magsisi po tayo, humingi po tayo ng tawad sa Kanya, manalangin po tayo. At sa oras na tayo po ay lumapit sa Panginoon, pakikinggan niya po tayo.
Amen.
Amen? Naririnig ng Panginoon bawat iyak, bawat hinaing po ng puso po natin. Kung minsan hindi po tayo nagiging vocal, hindi po tayo nagiging showy sa iba po natin mga kasamahan sa ministry. Pero nandiyan dyan ang Panginoon, handang makinig po sa atin. Amen?
Amen.
Taas mo yung kamay, mga kapatid, sapagkat ang ating Diyos na manglilikha, ang ating Panginoon, ibinuhos na po sa atin ang pagpapala. Kaya magalak po tayo, maging masaya po ang puso po natin na nagdiriwang ngayong selebrasyon ng 33rd anniversary ni Yahweh El Shaddai. Hallelujah. O Pilipinas, ikaw ang bayan ni Yahweh El Shaddai. Hallelujah. Manlilikha, makapangyarihan, Diyos ng aming bayan. Sa iyong harapan, nagpapakumbaba, kinikilala, ikaw ang aming Diyos. Manlilikha, makapangyarihan, Diyos ng aming bayan. Sa iyong harapan, Panginoon, sa iyong harapan kami nagpapakumbaba, nagpapakumbaba, kinikilala, ikaw ang aming Diyos. Buong bansa, buong bansa, Anumang wika, sama-sama sa'yo ay sasamba. Ihayag ang iyong katapatan. Ihayag ang iyong kadakilaan, buong lakas isisigaw, ikaw ang Diyos, ikaw ang Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal. Pilipinas. Patuloy natin parangalan ang ating manlilikha. Manlilikha, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang aming bayan, O Diyos. Ng aming bayan. At sa iyong harapan kami nagpapakumbaba. Sa iyong harapan, nagpapakumbaba, kinikilala, ikaw ang aming Diyos. Buong bansa, buong bansa, anumang wika, sama-sama sa'yo ay sasamba. Ihahayag ang iyong kadakilaan, buong lakas isisigaw, ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Pinagpala ng may kapal, inibig at itinarangal.
Pilipinas. Sumisan ng bawat katapat, sumisan ng bawat katapat. Magpuri ka, magpuri ka, magpugay ka, magdiwang ka, bayang Pilipinas. Praise the Lord. Taas po natin ang ating mga kamay, mga kapatid. Hallelujah. Tayo'y banal at pinagkatiwalaan ng ating Panginoon. Ano man ang bagay na ibinigay sa atin ng Diyos, maging patuloy po natin sa ministry ito. Mahalin po natin. Ibinigay po yan sa atin ng Diyos sapagkat pinili ka ng Panginoon. Hallelujah. Bayan ka ni Yahweh, pinagpala ng may kapal, ibibigay pinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh, pinagpala ng may kapal, ibibigay pinarangal. Pilipinas, bayan ka ni Yahweh, pinagpala ng may kapal, ibibigay pinarangal. Pilipinas. Let us declare, mapalad ang bansang Diyos na kinikilala ay si Yahweh El Shaddai. Mapalad ang bayang pinili niya. Mapalad ang bawat nagtitiwala sa Kanya, sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Mapalad ang bansang Diyos ay si Yahweh. Mapalad ang bayang pinili niya. Mapalad ang bawat nagtitiwala sa Kanya, sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Ay mapalad. Mapalad ang bansang Diyos ay si Yahweh. Mapalad ang bayang pinili niya. Mapalad Ang bawat nagtitiwala sa Kanya, sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Tayo mapalad, hallelujah! Mapalad ang bansang Diyos ay si Yahweh. Mapalad ang bayang pinili niya. Mapalad ang bawat nagtitiwala sa Kanya, sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Sa pag-ibig ng Diyos, sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Sa pag-ibig ay kinakalinga niya. Oh, Pilipinas, bayan ka ni Yahweh. Bayan ng Diyos, papurihan po natin ang ating Panginoon. Buksan ang mga labi na nagtitiwala kay Yahweh. Amen. Bayan ka ni Yahweh. Bayan ka ni Yahweh. Oh, Pilipinas, mapalad ka, Pilipinas.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming mga kamay nakataas sa mga oras.